Nagsisimula palang maghalo ang kulay abo at gininto ang liwanag ng hapon sa gilid ng Ayala Avenue nang mapansin ni Leona Caro, dalawampu't limang taong gulang, naka-off-white na bestida at kararating lang mula sa job interview na maaring magpalaya sa kanya sa isang taong pagbabalanse ng online freelancing at pagtututor, ang kaguluhang bumabagtas sa daloy ng nagmamadaling sapatos at malalamig na suit. May matandang lalaki kasing nakaupo sa lumang wheelchair sa gitna ng bangketa. Humahagulgol na parang batang naubusan ng laruan at nanginginig ang payat na kamay na pilit kumakapit sa plastik na bote ng tubig na halos ubos na. Sa tabi niya ay nakasalansan ang isang supot na butas na naglalaman ng preskong tinapay, waring tumapon na sa semento. At habang dumadala ang mga korporatong palabas ng opisina na para bang iisang mga aninong kayang lunukin ng gabi ang pagsakit ng sinumang nilalang, walang tumigil para aluin ng matanda. May pumitik ng tingin saka tumalikod, may isa pang umiling, baka raw modus, baka raw delikado.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Stories School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ngunit para kay Leona na lumaki sa barong-barong sa Tondo at nakasanayang pumatol sa hamon ng gising na konsensya, imposible ang maglagpas ng naghihiyaw na luha. Kaya kahit sumasakit pa ang paa niya sa suot na sapatos na mumurahin, lumuhod siya sa tabi ng matanda. Ibinuka ng dahan-dahan ng nanginginig nitong palad, saka inabot ang sariling baong tubig na halos di pa nababawasan. "Lolo, inumin niyo po muna," mahinang bulong niya, sabay hagod sa likod ng matandang nanginginig. At habang humahaplit sa kanya ang amoy ng pawis at bilasang hangin na kinulapulan ng usok ng mga bus, pinagmasdan niya ang mapupulang mata ng matanda. Tila nagliliyab sa sama ng loob, tila pinunit ng maraming taong takot o pangungulila. Kaya't ipinagdiinan niya pa lalo ang pag-aalok. "Uminom po kayo, saglit lang." Hindi umimik ang matanda. Sa halip ay umagos sa mga kulubot nito ang bagong alon ng luha, kasabay ng bahagyang pangingisay ng balikat na parang ginigiba ng bagyong hindi nakikita. Nagpaubaya si Leona, sinapo ang botelya, at sa manipis na pagitan ng magkaibang hiningay, tinulungan niyang itukod iyon sa tuyo ng labi. Muntik pang mabitawan, ngunit sa wakas ay naisali niya sa bibig ng lalaki ang dalawang lagok ng tubig. At sa sandaling iyon, parang huminto ang ingay ng EDSA sa di kalayuan. Para bang tanging pintig ng paghinga ng matanda at pagkabog ng puso ni Leona ang naroon sa hangin.
Nang bahagyang luminaw ang mata ng lalaki, dumilito't tinignan ng dalaga ng may halong hiya at galak. Iha, patawad. Patawad kung nabahala kita. Garalgal nitong wika, pilit hinahabol ang boses na parang sinakal ng siglo ng pag-iisa. Nagkasakit kasi tong dibdib ko mula kahapon tapos, tapos iniwan nung pamangkin kong sumama raw saglit. Hindi na bumalik. Tila gumuho ang saglit sa pagitan nila. Napalunok si Leona. Inisip kung ilang oras nang naghihintay ang lolo, kung ilang daang pares ng mata ang lumagpas bago sila pansin. Itinukod niya ang kamay sa gulong ng wheelchair, sinipat ang blangko nitong tagiliran. Walang pangalan, walang address. May matatawagan po ba tayong kamag-anak, Lolo? May bahay po ba kayo? Tanong niya, pabulong upang di mahalatang nanginginig din. Ngunit umiling ang matanda at hinaplos ang silsil ng lumang polo. Mayroon. Dati. Pero simula nang nalumpo ako nung bagyong Yolanda, dito na ako kung saan abutin ng tulong. Galing ako kanina sa D S W D pero naubos na raw slot sa shelter. Pinapabalik ako bukas. At saka muling humatok ang hagulgol. Sa gutay-gutay na kwelyo sumingit ang alaala ng dignidad na nasanay sa trabaho bilang karpentero bago kinalbo ng unos ang Leyte at minura ng trahedya ang buhay niya. Kinalibit siya ng hangin at sa kisap ng mata ni Leona ay nag-flash ang mismong plano niyang ihain sa interview kanina. Kung matanggap siya bilang junior animator, makakahiram siya ng pang-down payment sa lola sa probinsya. Ngunit ngayon, prioridad niyang iligtas ang estranghero sa sukdulang kahihiyan. Sandali lang ho, may kilala akong volunteer sa rescue center sa dulo ng paseo. Alok niya, bagamat wala siyang numero, wala ring katiyakan kung may bukas pang kama, pero kailangan niyang sumubok. Akma siyang tatayo nang biglang kapitan ng lalaki ang balikat niya, mahina, nanginginig, pero mariing-mariin. Huwag kang umalis, pakiusap. Anas nito, may gusto lang akong ibigay sa'yo. At mula sa bulsa ng kupas na pantalon, marahan nitong hinugot ang isang sobre. Lumang papel na kumulubot na waring babad sa ulan ng ilang beses, ngunit maingat na nakatikop at sinilyuhan ng tape. Nakatingin ng lolo sa sobre na parang huling piraso ng kanyang kaluluwa. Para po sa akin ba yan? Gulat niya. Oo, iha. Matagal ko nang iniingatan. Sabi ko, ibibigay ko sa unang taong magpapainom sa akin kapag tila di ko na kaya. Iniluha ng matanda, saka pinilit isiksik sa palad ni Leona ang sobre. Bahagya siyang nag-aatubili. Baka pera, baka bilin, baka alamat. Ngunit naramdaman niya na sa panginginig ng mga daliri ng matanda, nakapalaman pang bigat ng pangarap o pagsisisi.
Hindi napigilan ni Leona ang sarili. Binuksan niya ng dahan-dahan ang sobre, takot na baka tuluyang mawasak sa kalumaan at tumambad sa kanya ang manipis na sulat kamay na papel at isa pang maliit na card na parang passbook deposit slip.
Inilapit niya sa mata, nakasulat, account number X X X X X X eight seven four, Don Agustin Foundation, Scholarship Fund, one million pesos. Napapitlag siya, isang milyong piso? Sa likod ng papel, nakalagda ang Engineer Felipe R. Beltran at sa ibaba, petsang nineteen ninety-nine. Naguguluhan siya, tumingin sa matanda. Lolo, ano po ito? Ngumiti ang lalaki, mahina ngunit may ningning. Nung kabataan ko, may matandang inhinyero na tinulungan kong mag-ayos ng barandilya. Binigyan niya ako ng tseke. Pangarap daw niya makapagtayo ng scholarship para sa mga gusto maging arkitekto. Hindi ko yun nakuha sa bangko. Hindi ko alam paano. Pero dinadala ko yan, baka sakaling may taong marunong bumasa at tutuparin ang nakasulat. Ikaw na yun, iha. Kukunin mo yan, ipangalan mo sa sarili mo. Kung may matira, gawa ka ulit ng tulong para sa iba. Tumagtak ang luha ni Leona, tumama sa likod ng kamay ng matanda na nangguguhit ng apoy sa init ng payak na pangangailangan. Hindi siya makapaniwala. Ang pangarap niyang maging arkitektong naglayo sa kanya sa scholarship noon dahil sa pagkamatay ng ina, biglang bumalik sa anyo ng papel na muntik maluma sa kapalaran. Hindi ko po kayang kunin to, nanginginig niyang sagot. Kayo po ang mas nangangailangan. Hindi! Putol ng matanda, hawak ng mahigpit ang kamay niya. Mas kailangan mo yan. Kapag nakatayo ka na sa tuktok ng hagdang bato, saka mo ako balikan sa utak mo at magpasalamat sa Diyos. Ako na may kontento ng may apat na pirasong tinapay dyan. Ibang klasing gutom ang sayo, gutom ng utak. Sa di kalayuan, may unti-unting natigilang mga opisyal na kanina'y naglalakad lamang. May babaeng naka-blazer na lumapit at nagtanong, Miss, kailangan niyo ba ng tulong? May ambulance kaming matatawagan. Ngiti ang sinagot ni Leona habang pinupunasan ng palad ang luha sa pisngi ng matanda. Tawagan niyo po, pero siguraduhin niyong sa maayos na center siya dadalhin. Bilin niya. Binaon niya sa bulsa ang kopya ng deposit slip, binalik ang orihinal sa sobre at inisiksik ito sa loob ng blusa, sa dibdib malapit sa puso, sapagkat sa loob lamang ng ilang minuto, nagbago ang kursong tinatahak ng buong kinabukasang akala niya ay tuluyan ng iniwan ng swerte. Kinaumagahan, pagkatapos maihatid ang lolo sa shelter at masigurong may higaan at gamot, dumiretso si Leona sa bangko. Ipinakita ang slip, naging balang teller, tinawag ang manager, at matapos patunayan ng tunay na lagda ng Don Agustin Foundation, nilakipan siya ng kopya ng pulisiyang nagsasabing ang unang magpresenta ng patunay na nangangailangan ng scholarship sa larangan ng arkitektura at tutulong sa mga marginalized communities ay siyang mapapasaka ng pondo. Para siyang nananaginip, biro ba to? Ngunit may selyo, may pirma, may halik ng kapalaran. Pagbalik niya sa shelter matapos ang ilang oras, natagpuan niya si Lolo Felipe na nakahiga, payaka, nakangiti, at sa gilid ng kama ay isang maliit na papel.
Salamat anak, hanggang dito'y may tumulong, gamitin mo ang hagdang bato. Bago pa siya makalapit ng tuluyan, lumapit ang nurse. Iha, nanay ko po ang doktor na kasama ng foundation na yan. Dalawang dekada niyang hinahanap kung sinong makikinabang sa pera. Ngayon, may nakuha na. Congratulations. Hindi mapawi ang luha ni Leona. Sinapot niya sa palad ang malamig ng kamay ng lolo at bumulong. Pangako, tutuparin ko lahat ng guhit. Labing isang buwan ang lumipas at nagtungo sa State University. Hindi para mag-enroll sa entry level, kung hindi para simulan agad ang bridging course, pinunduhan ng mismong foundation. At sa unang araw ng klase, habang nakatayo siya sa harap ng bakal na istrukturang giniba upang i-restore, may batang lalaking namumukhaan siya, lumapit dalang brochure ng outreach. Ate, tuloy po ba yung free drafting class? Ngumiti siya, naalala ang bilin ng lolo. Kung may matira, ibigay mo sa iba. At doon nagsimula ang bagong kabanata. Si Leona, dating tutor at job hunter, ngayon ay tagapagtayo ng tulay ng kaalaman, habang sa sulok ng silid ay nakasabit ang lumang sobre, alaala ng hapong unti-unting nagkulay ginto sa gitna ng makinarya ng trapiko at patunay na minsan sapat na ang isang bote ng tubig at tatag ng loob upang buksan ang sobre ng kapalaran na itinago ng panahon sa kamay ng lumpo. Sobre na singbigat ng luha at singgaan ng pag-asa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.